Mga boss, welcome back sa ating channel, Angkol Jason Vlogs. At ngayong araw, samahan niyo ako mga boss, tayo'y bibili ng ating bigas, particularly sa Villarica, Midsayap. Ang sistema kasi natin ngayon mga boss, every weekend tayo bumibili ng bigas at yung binibili nating bigas ay yung kaya lang ng ating sasakyan, which is pito lang, no? Pitong 25 kilos of rice. So mas maganda kasi na doon tayo sa bodega mismo bumili dahil mas malaki yung tipid natin kaysa sa dating ginagawa natin na doon tayo sa palengke bumibili. So ngayon meron na kaming suki doon at fair price naman yung binibigay sa atin. So samahan niyo ako mga boss sa ating maliit na negosyo, sa ating maliit na YouTube. So please like, share, and comment below <laughs> para naman dumami ang ating mga subscribers. So, pumunta na tayo doon mga boss. Nakapag-withdraw na ako ng ating puhunan. At yun. Yung location ng ating binibilihan ng bigas mga boss, nakuha lang rin natin yung information, no, sa mga nagbebenta rin ng bigas sa palengke, particularly dito sa Pigcawayan, North Cotabato. So maganda rin talaga na maging friendly tayo sa mga may-ari ng mga negosyo dahil nagkakaroon tayo ng mga connections kumbaga. <laughs> Dahil bago pa man ako naka-discover nitong ating mga binibilihan ng bigas, no, supplier ng bigas, ay nagpo-post ako sa Facebook. Nagtatanong kung saan ba mayroong mga bigasan, no, na malapit lang dito sa North Cotabato. Ang problema, halos lahat ng sumasagot ay nasa Bulacan. Ang iba naman ay sa GenSan. So hindi natin kakayanin yung ganun kalayo na supplier, no, dahil maliitan lang naman yung ating negosyo. Sa ngayon, nasa yung pinapaikot natin na pera, no, sa ating bigas, at pakonti-konti meron pa rin, no, sa pera at sa ibang item tulad ng tuyo, no, kung sa Bisaya, bulad, itlog, manok. Pero focus kami ngayon sa bigas dahil kahit pa paano, no, nadagdagan yung ating mga kliyente, mga customer dito sa Pigcawayan, North Cotabato. At kinaganda nitong sa bodega tayo bumibili ng bigas mga boss, dahil natututunan natin, no, yung mga presyo, yung Presyo na kikita rin tayo. Ang akala ko kasi noon, malaki yung tubo ng mga nasa palengke. Hindi pala. Particularly itong mga magagandang bigas, no, maliit lang pala yung tubo nila, nasa 20 to 30 pesos. Merong iba 50 pesos. At malabo pala na umaabot sila ng 100 pesos. So, ang natutunan ko dito, doon pala sila bumabawi sa mga mumurahing mga bigas, no? Dahil mas afford ng mas nakakarami yung murang bigas, so doon sila bumabawi dahil mas marami yung nabibili or mas marami yung na-out na bigas na medyo mura. Samantalang yung mga bigas tulad ng mga jasmine rice ay, no, sa past 2 months ko na pagbili ng bigas galing sa bodega ay konti lang yung diferensya. Tanong nga ng ating tropa kung mas makamura daw dito sa bodega. Oo, makamura siya na ano, 20 pero 20 to 30 pesos lang. Yung una, akala ko talaga malaki yung diferensya pag sa bodega ka bumili ng mga imported rice. Hindi pala. Saktong tubo lang. Ating cellphone. Wala kasi tayong cellphone. Lalagyan ng cellphone dito sa sasakyan. So, yun ang ano, mga guys. <laughs> Mga guys. Yun ang mga boss. Natutunan ko na doon pala sa mga mas murang bigas, no, halos bumabawi yung ating mga negosyante, no, sa presyo. Siyempre, mas maganda kung maramihan yung bibilhin dahil mas malaki yung matitipid or mas less yung price, no, pag maramihan. Siguro pag may minimum na order galing dun sa bodega, siguro mas mababa pa yung bigay nila na presyo. So para sa akin kasi, tig-pipito lang kasi yung kinukuha ko every biyahe ko, no. At medyo naawa ko dito sa ating sasakyan, ito sa Wigo, dahil 3 buwan pa lang eh parang nagrereklamo na siya. <laughs> Pero hindi naman natin, no, kagaya ng sinabi ko, hindi naman tayo araw-araw bumibili ng bigas, every weekend lang dahil yun lang yung panahon natin na pagdi-deliver dahil meron nga tayong duty, no. So sa mga nagtatanong kung kumusta ba yung takbo ng ating negosyo, actually mga boss, prior dito, no, sa pag balik natin ang negosyo, no, dumaan tayo sa medyo mahirap na sitwasyon dahil naubos yung puhunan ko sa bigas dahil nga, no, sa mga certain problems at issues. Isang issue na kinaharap ko, no, ay yung ginagamit ko yung kita or ginagamit ko yung kapital kahit wala pa yung kita.
Wala pa, hindi pa ako nakasingil. Yung prospect ko na kita ay ginagasta ko na. At dahil doon ay na-mishandle ko, no, yung puhunan. At bakit, no? Alam niyo naman na sistema ay ginagamit natin para sa pang monthly natin ng mga gastusin yung ating kita dito sa ating pagninegosyo. Hindi tayo nag-iipon or kumbaga yung kita natin ay pang personal na gamit para sa buwanang gastusin. So isang mali ko o dapat matutunan ko ay yung magkaroon ng emergency fund para in case. So nandito na tayo mga boss sa ating binibilihan ng bigas. Hindi na tayo magbibideo doon sa loob. Babalik lang tayo mamaya pag nakabili na tayo ng bigas.
Wala man ibundok.
Alright. Ay. Asa ka tampa utang pang palitong. Multi ka baligang.
Dre.
Okay. Thank you. Oh, tapos na yung transaction natin mga boss. 7 sako, 3 sa likod, isa sa harapan. So parang dalawang pasahero na ako, no, nasa likod, 75 kilos, tapos 25 kilos dito sa harapan. So let's go mga boss. Uwi na tayo. Tapos na yung transaction natin. At Bago lang tayo natuto magmaneho ng sasakyan mga boss. Dati si Mrs. yung ating driver. Pero ngayon kaya naman. At nakapagbiyahe naman tayo ng Bukidnon. Vice versa na ako ang nagmaneho. So kahit papaano eh may confidence na tayo sa pag-drive. So madali lang naman dahil pag highway eh, hindi masyado maraming sasakyan. Eh, tulad ng sa city drive <coughs> na maraming sasakyan. So balik tayo ng Pigcawayan. Yun, no? Isa sa pangarap natin mga boss. Huminto ako mga boss kasi kanina pa pala ako nagsasalita, eh, hindi pala nagre-record yung ating <laughs> video. Ay nako. So kailangan pala natin talaga ito ng ano, cellphone holder ba, no? Sa sasakyan. Kanina pa ako salita ng salita mga boss, eh hindi pala nagre-record yung ating <laughs> camera. So tuloy yung kwentuhan natin mga boss. Ano ba? No, haba na yung kwento ko kanina, yun pala hindi nagre-record. <laughs> So sa gaya ng sinasabi ko kanina na pagkatapos nito, no, diskarga naman tayo dahil wala nga tayong labor, eh, tayo mismo ang nagdidiskarga. Same sa pagdi-deliver natin ng bigas mga boss, tayo ang nagdi-deliver at prefer natin na yung motor ang dalhin, no, dahil may mga areas tayo na hinahatiran ng bigas na iskinita. So ang motor lang ang makapasok. At the same time, hindi pa tayo ganun ka master sa pag-drive, no, sa city driving dahil medyo hindi pa tayo expert, lalong-lalo na sa pagpa-parking. So ang ginagawa namin ni Mrs., dinadala niya itong sasakyan at no, karga yung bigas. Samantalang ako naman ay nakasunod o nakabuntot sa kanya at kukunin ko yung bigas at yung motor yung gamit natin sa pag-deliver. So may time naman na pag dalawa kami ni Mrs. ay dalawa kami ang nag-deliver. So medyo naaawa kami dito sa ating sasakyan, no? Ito kay Wiggy. Tama ba yun? Wiggy atang pinangalan ni Mrs. dito sa aming sasakyan dahil ilang buwan pa lang ay kargado na siya, no, sa buhay-buhay. So Medyo hindi siya advisable dahil nga hindi naman ito ang purpose niya pang deliver, pero wala tayong magawa dahil negosyante tayo, kailangan natin ng mga konting sacrifices. So, hopefully na hindi tayo bibiguin itong ating sasakyan. At hindi naman namin ito tawag nito, hindi naman namin ito ino-overload. Kumbaga, 7 sakong bigas, dalawang, no, yung anim is 75, 75, 150 kilos. So parang dalawang ako. Parang dalawang ako yung pasahero sa likod at yung isa naman ay dito sa harapan, yung 25 kilos. Ang goal ko kasi is yung motor sana, no, na may sidecar, at yun ang ating gagamitin pang kumpra ng bigas. Pero masamang ano to, kakalungkot na balita, yung ating Honda Wave, no, yung ating palaging ginagamit, no, na ibinenta na. Dahil yun nga, no, hindi nagagamit dahil nga ginagamit natin yung Click. So ngayon na nakita namin na ito yung isa sa mga kailangan namin priority, no, maliban sa pwesto, dahil nga inuna namin yung dirty kitchen <laughs> at yung bigas ay doon lang sa loob ng bahay nilalagay. Pero nilalagay naman namin siya, no, pinapatong namin siya sa upuan para hindi siya direct sa sahig, which is malamig. Baka manigas yung bigas pag direct sa semento. So mga boss, ang lugar, no, natin kinukunan ng bigas ay Villarica, Midsayap, no, dito sa North Cotabato. So baka may mga viewers tayo dyan na nagtatanong na malapit lang dito, no, sa North Cotabato ay, no, doon pwede kayong bumili. Mga almost 3 o 4 yata na hilera ng bigasan ay nandoon sa murang halaga. At for mga boss, ang naging problema lang naman natin sa bigasan ay yung pag-handle talaga ng kita, no, at nung kapital. Medyo sa loob ng 6 years, ngayon ko lang naranasan itong problemang ito dahil yung cost of living ay hindi naman natin binabago. Kumbaga, kung ano yung cost of living natin dati, eh ganun pa rin. Kurente, bigas, gatas, etc. So, kailangan kong baguhin yung plano ko, no, sa paghawak ng pera dahil, no, minsan nagagamit na natin kahit hindi pa dumating yung kita. So, sige lang. Dahil part yan ng learnings sa ating pagnenegosyo.
Ang goal ko ngayon, no, sana karoon tayo ng pwesto. Dahil sa tingin ko kahit around 100,000 na puhunan na paikot-ikot, kaya na, no, para masustain yung monthly dues ko, yung monthly namin ng mga pangangailangan sa bahay. Dahil habang maliit pa yung mga bata, eh, maganda talaga na magkaroon na tayo ng project ngayon, no? So natapos na tayo sa bahay, natapos na tayo sa lote. Itong kotse naman, although 5 years to pay ito, sinasabi ng iba na mas maganda kung cash kahit nasa ganan, pero hanggat may magpautang, utang tayo. <laughs> Pero nga kung napanood, no, isa sa sinusubaybayan ko yung kay Ma'am Souls G. Dahil doon pinopromote niya yung kanyang bigasan, yung bakahan. At gusto ko yung sinabi ng asawa niya, no, si Sir, kalimutan ko pangalan, no. Nakarating na tayo ng bahay mga boss. Yan ang aking prinsesa, ang reyna ng aking buhay. Kiss muna tayo. Tumawag siya kanina, akala niya siguro ano nangyari sa akin. <laughs> So, tara mga boss, diskarga tayo. Pagkatapos ng kuha ng bigas, siyempre walang ibang magdiskarga dito kundi ako rin. Kaya let's go!